Ito, ipaglalagay mo na lahat. Kung pwede ilagay lahat, ilagay mo na lahat.
Boy, kumain.
Pakiusap. Yak, magpak.
Dito na rin naman tayo. Oh, mainit yung ulo ni boss.
Mabagal ka ba?
Mabagal, nakatatlo na nga ako.
Bilis ah.
Oo.
Good afternoon.
Eh, boss. Good afternoon, boss. Anong pangalan niyo, boss? Para ano ko na...
Boss. I'm ano? David Archulet.
<laughs> Ano yun?
Si David.
De David Archulet. <laughs> Pangit ang pangalan niyo.
<laughs> Hindi pa. Ko lang yung isa.
Sige, boss. Sige, boss.
Oh. Punas mo sa mukha mo.
Ba't sa mukha ko, boss? Hindi yan wipe sa mukha. Sa sapatos yan. Mambira ka. Ginawa mong patong mukha ako, ah.
<laughs> Ano nga pala.
Ah.
Madumi oh.
Ang dami nga, boss, eh.
Madumi. Linisin ko.
Hmm.
Nalinis agad ang puking ina mo.
Huwag mo murahin.
Kupal.
Huwag mo, wait lang. Wait. Boss.
Pag-usapan natin.
Okay, okay. Bali ganito, boss. Ah, boss.
Ilang products ba ang kailangan mo?
Boss, huwag yun naman. Huwag, ano, boss, ano to, boss?
Yung ano?
Ito.
Ay, yung po.
Ah, nag-ano kayo ng product, ha? Ano yun, K S Ultra Foam yung boss!